Yes, darling! Magandang gabi, yes, darling. Kami lang ni Isley dito dalawa. Sinusuplayan niya ako, yes, darling. Anong hairstyle ba yan? Si Isley, nagpa-practice siya mag ano. Parlor. Parlolista? Parlor.
Dalawang beses na yan!
Parlor. Yan, yes, darling. Yung yes, darling, pinapanood ko yung sarili ko. Nagluluto ako ng gulay.
Gulay.
Anong masasabi mo sa ano AI?
Masasabi sa AI?
Maganda bang AI? Hindi maganda, bakit?
Kasi ang hirap gawin.
Hirap gawin, hindi ka marunong? Gawin nga natin AI, paano ba gawin? Kailangan nga sana yan sa tawag dito, laptop. Lablab pang pangman. Ay, sir, pagsuklay, ano ginagawa mo? Yes, darling. Ang ano na nga namin ngayon ulam ay yung ano, tawag dito, pakita natin. Yung ulam natin.
Yes, darling.
Ito siya.
Yes, darling.
Yung ulam namin.
Darling.
Ito siya, oh. Yan, yes, darling, oh. Ano yan? Yung yellow pin na ginawa kong stick. Yan, masarap, yes, darling din.
Yes, darling.
Kain si Isley nito mamaya. Hugas na siya ng kamay, oh. Hugasang mabuti ang kamay. Maglagay ng sabon para tanggal ang germs. Tingnan natin kung marunong ba maghugas ng kamay.
Hindi masyadong mabula.
Hindi masyado. Kasi ano lang yan, liquid. Yung relo mo. Inayusin mo, hugas na.
Guys.
Magbanlaw na. Okay, let's go. Patayin natin ilaw.
Hi, guys.
Sabak ka diri, sabak ka diri. Oh, paghugas, nagkaano ng kanyang kamay. Ibang buhok ko, parang ano.
Okay. Papa, gagamitin pa ba po natin to?
Hmm?
Gagamitin po ba natin to?
Hindi na. Takip lang yan dun sa ano. Ano ba yan?
No, no.
Yung tira pa?
Hugas tayo plato.
Ano maghugas mama? Parating na yun. Kakalat lang yung tubig dun. Ano si mama, ayaw niyang madumi yung lababo.
Hugasan ko.
Bye-bye na, Yes Darling. Bye-bye na.
Ah! Bye.
Thank you for watching. Ngi ang ngipin. Kita. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.